two five. two five, two five lang mga idol. Kay Boss Ga. two five mga idol. Mga budget meal. Ibawas pa ito mga idol. five mga idol kay Boss Bob. Ayan. three five to kay Boss Bob. Ibawas pa naman mga idol. Ayan. three five, three five mga idol. Kay Boss Bob. three five mga idol kay Boss Bob to. three five kay Boss Bob. Kay Boss Jun mga idol. Kay Boss Jun, five K to, five K sweater. five K din mga idol. five K ang presyo. five K to mga idol ha. five K sweater. five K din. Mabawas din. two five mga idol. Ayan o. two five. two five yan mga idol ha. Eh Boss Ga. Eh Boss Ga to mga idol. two five.
Okay, Boss Ga. Oh. Boss Ga, magkano yan?
four K.
four K. Yan. Boss, uh, pabigay naman ng number natin.
zero nine four seven eight one five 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 three five.
F B.
Boss Ja Monsaga.
Boss Ga Monsaga, mga idol. Kontakan nyo lang para sa mga detalye. Ang daming manok ni Boss Ga.
Uh, may Sparto.
Mura pa mga manok nito. Oo. Yan o. Kontakan nyo lang si Boss. Okay, salamat Boss. four K mga idol. Dito sa bagong seller sa, ba, sa Bocaue. Bagong seller to mga idol. four K. Ang mga idol, oh. six K. Kay Boss Perry to mga idol.
Meron nandiyan.
Kay Boss Perry to mga idol. six K din to, boss. six K mga idol. Ayan, oh. Sure ball to mga idol. six K. Ayan mga idol. six K to mga idol. six K. Kay Boss Perry to mga idol. Ah. Magkano yan? Magkano? six K din mga idol.
Eh, Bert Celine galing. Bird Celine. four eight two Game Farm to galing.
Kay Iskulin.
National to, nasa
Boss Ga, oh. Nakamura ni, ah, pinalas na ni, ano, Boss Ga. four K mga idol. Ayan, oh. four K ito mga idol. Kay Boss Ga. Mura mga manok ni Boss Ga ngayon. Puro two five. Ayan. Ito lang ang four mga idol.
Dali! Hindi niya inawakan yung sa'yo. Hindi niya yung nakita.
Yan mga idol. Kay Boss Gaga yan ha. two five mga idol. two five lang. two five to mga idol. two five lang kay Boss Ga. May bawas pa mga idol ha. two five. Bilis mo, natapos mo kagad yun. Biruin mo. Madaling araw ka pa rito.
Tatlo lang ata tayo ah.
Tatlo, andyan si ano? Andyan si Win Castro. two five mga idol. Idol two five. two five kay Boss Gato mga idol. two five. Ayaw tumayo. Tayo. Ayan. Tayo, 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 tayo. two five lang ito kay Boss Ga. two five, two five lang mga idol. Kay Boss Gato, two five na lang manok manok nyo.
Wala nga, limang daan lang to. Pwede ba, limang daan palit?
two five lang mga idol. Kay Boss Ga.
Ano naman hindi? Kasi din yan. Mukha mo ito eh.
two five lang mga idol. Ito mga idol, kay Boss Jun to. five K. Ibawas pa to mga idol. May bawas pa. May bawas pa mga idol ha. five K. Kay Boss Jun to. Boss Jun Paramat. five K.
Ayan o. Kay Boss Jun yan. Mga idol. five K. Boston. Lang mga idol. Mga manok ni Boss Jack. two five mga idol.
Boss, sa inyo, boss?
Oo. five K lang. five, five K. two five, two five mga idol. two five lang to mga idol kay Boss Jack. Okay, ito mga idol. five K din to. five K din to.
Hindi, three five lang yan.
three five. Bloodline. three five pa lang pala to. three five. Banded nyo. three five mga idol.